Magandang hapon po. Sana naman mapagpalang araw po. Kuya Buds Vlog. Sa inyo lahat dyan, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man sulok ng mundo. Mega love shout out po. Thank you, Lord. At uh, si Kuya Buds nandito sa kanyang bar, uh, guard house. Uh, kung saan nag-ano ako ng aking mga panindang kape. Uh, iwaiwalayan ko ito, gugupitin ko para isa-isa. Ayun. So, nag-silent lang si Kuya Buds kanina kasi puyat, natulog. So, ngayong hapon, pumunta ko dito sa barracks kasi wala nang kape dito. Yung mga tao nag-alisan na, babalik yan bukas. So, minabuti na Kuya Buds na mag ano muna ng kanyang mga paninda para pang snack sa mga tao. Bagong taon, bagong uh, gimmick na naman, bagong diskarte sa buhay mga kabads. Ganyan lang talaga. Kasi hindi pa naman consistent yung ating sahod sa YouTube. Kasi uh, depende sa views. Di po ba mga kabads? Shout out dyan kay Pauline Living Vlog ng U S A. Kay Ma'am Love Braceros ng U S A, mega love shout out. Uh, Idol My Alter Ego ng Malaysia, mega love shout out sa akin mga sponsor dyan. Ate Ruby, mega love shout out. Ma'am Sipi, Maria Ansay Vlog, uh, Idol Lex T V, mega love shout out. Eh, aking idol, lahat mga idol ko yan. Katuba ng team uh, Seward kay Japer Sniper, mega love shout out. Kay Boss Edgar Bay ko to, mega love shout out. Kay Ate Mil Milagros, mega love shout out.
Sa inyo lahat dyan, magandang magandang hapon po. Alam nyo mga kabads, ang pinagbago ngayong two thousand twenty-four, taon-taon naman nagbabago. Nagbabago ngayon, malamig ngayon dito, iba ang temperatura ng klima. Sa madaling araw, malamig. Sa araw naman, medyo mainit, mga kabads. So, kailangan maingat tayo sa ating kalusugan kasi ngayon, uso ngayon ang sinat, sipon. Kailangan kumpleto tayo sa exercise. Pawisan tayo. Yun ang kagandahan ngayon. Nagbabago minsan ang taon, nagbabago ang temperatura ng klima, nagbabago ang mga alams na, mga ugali ng tao minsan. Pero ganun pa man, nagbabago ang kaanyuhan, pero yung ugali hindi na talaga magbabago yun. So tayo nakakaintindi, tayo mag-adjust. O ba? Ah. Salamat sa inyo, si Kuya Buds ay nine thousand four hundred plus subscriber na po. Thank you, thank you, thank you. Sa walang sawa ninyo panonood, kahit hindi maganda mga upload ni Kuya Buds. So tuloy naman yung aking charity, kaya nga lang hindi araw-araw gawa nga ng ngayon ano ko, ako lang mag-isa. So naghatid ako ng bahay-bahay, nagtagtatlong balo, tatlong supot. Pero hindi, wala naman ako sasakyan, motor lang. So hindi araw-araw po, baka bukas uli. Kaya nag-ano ako ng ibang video, may upload ko para naman yung aking mga silent viewer, ah, mayroon man lang sila mapanood kay Kuya Buds. Salamat po sa inyo. Malaking tulong po yung panonood nyo kay Kuya Buds mga upload. Kasi alam nyo naman po, taghirap. Doon lang po tayo uh, umaasa sa sarili natin na kung saan maging uh, maganda yung ating uh, pangangatawan sa araw-araw na ligtas tayo sa lahat man na kapahamakan. So malaking bagay po sa araw-araw na nakagawa tayo ng kahit man lang uh, maiksi na video, may may upload, importante, uh, organic. Ibig sabihin, sarili nating video na i-upload sa ating maliit na channel. Diba? So ngayon, two thousand twenty-four, si Kuya Buds ay seven years na dito sa aking trabaho bilang company guard ng isang kumpanya. Sa awa ng Diyos, eh, siguro mga isang taon, dalawang taon pa ang kaya ni Kuya Buds uh, manatili dito. Kahit papano, ang hinabol lang ni Kuya Buds yung benefits kasi tayo, magsisenyor na tayo, kailangan natin yun. Tsaka yung anak ko, nag-aaral pa. Yun ang iniintay ko pa, mga kabads. So, thank you Lord. Thank you sa inyong mga suporta, sa aking mga silent viewer, silent subscriber. Maraming salamat po sa inyo. Marami po itong aking mga paninda dito. Uh, tinapay, soft drink, uh, mayroong Sting, Coke, Royal, nandito sa foam. Tsaka mga tinapay pang snack lang. Total is Kuya Buds, puro panggabi ang duty. Pero ngayon, day off ni Kuya Buds. Bukas pa ako papasok ng gabi. So bukas, posible makagala na naman si Kuya Buds. So tayo lahat na mga small YouTuber at uh, tiyaga lang po tayo. Di po ba? Tiyaga lang. Kaunting sikap, kaunting dasal kay Lord. Hindi po ba? So, yun. Dito ngayon ang kay Kuya Buds buhay dito sa kanyang munting tinda-tinda sa aking guardhouse. Kasi ito barracks lang ito ng mga tao, na-vlog ko na ito noon. Pero ngayon, nasa site po sila. Buong Metro Manila sila, ikot-ikot. Tag dalawang araw sila po doon, tatlong araw. So uwi sila dito, siguro bukas pa. Tapos pahinga lang, konti, alis na naman. Kung saan yung tawag ng uh, opisina, doon po sila. Meron naman sila service. Ngayon, nasa Bulacan sila. Yung isang grupo nasa Mindoro. Kasi itong kumpanya, malaki ito. Hanggang Bisaya ito. So, ito lang muna. Maraming maraming salamat po. Please, uh, huwag nyo naman kayo mag-skip ng uh, mga ads. Salamat po. Please, subscribe Kuya Buds Vlog. Pakipindot ng notification bell para updated kayo sa mga upload ni Kuya Buds. Maraming maraming salamat po. Thank you, Lord.